Usok pa.
Ayan, at mainit pa.
So guys, nandito na tayo sa Pio CRUZCOSA.
So ayan guys, kung makikita nyo kahapon, ah, hindi pa espaltado itong lugar na to. Pero ngayon, kung makikita nyo, ah, ito pala yung ginawa dito guys. So magmula dito sa may Northfields, Lex, Bear, Yamaha, at dito sa may Argo, ah, nilalagyan pala ng espalto. At kung makikita nyo, ayan guys, pinapatag pa, inaayos. At uh, itong kahabaan na to ay inispaltuhan. So ayan o. Ayan yung mga trucks nila na gumagawa at maayos. So yun pala yung ginagawa dito guys. So ngayon namang umaga, wala naman masyadong traffic. Pero mamaya ito, kung hindi matatapos agad, baka traffic. Ayan yung ginagawa no. So bagong espaltado pa lang pala to guys.
Uusok pa. Uusok pa.
Ayan, at mainit-init pa. Mahaba-haba nga. Kasi na ako. So ayun guys. Ito po yung latest update natin today, August fourteen. At ayan. Yan po yung kahapon na vlog din natin na in-upload. So yun lamang guys. Keep sharing our videos and follow us on our F B page. See you again sa next vlog. Kapayapaan sa bawat isa. Peace out!